Lumipat naman tayo pabalik sa ilalim ng dungeon habang makikita natin ang biglang pag-angat ng tubig. Kasunod nito ay ang bigla na lang din na paglabas ng nabuhay na dambuhalang rebulto. Dahil hindi makapaniwala sa kanyang nakikita, napatanong naman si Miner kung bakit ang ganito kalaking bagay ay nagagawang makalutang sa tubig. Agad naman niyang ginamit ang kanyang napakalakas na skill na tinatawag na Bullet Smash para ito ay agad na mapigil. Na siya namang agad na tumama sa malaking halimaw na gawa sa bato kung saan ito ay naglikha ng napakalaking pagsabog na mararamdaman sa buong ibaba ng dungeon. Habang patuloy na nahuhulog ay gumaan naman ang loob ni Miner dahil pansin niya na naging perpekto ang kanyang ginawang pag-atake. Nang bigla namang lumabas itong malaking rebulto sa usok at napakabilis na inatake ang babae gamit ng kanyang dambuhalang espada, na kanya namang ikinabahala dahil hindi niya ito inaasahan. Sa lakas ng ginawang pag-atake ng halimaw ay nagawa naman itong mahiwa ang pader kaya makikita natin ang paglibing dito ng kanyang espada habang ang kanyang atake ay nagpapatuloy. Na siyang nagpasabog naman ng napakalakas sa tubig ng ito ay tumama dito. Habang ito ay nangyayari ay mapapansin naman natin ang paghawak ni Debo sa kanyang palakol na nakatusok sa pader, kung saan hawak-hawak niya ngayon si Miner dahil nagawa niya itong masagip sa ginawang biglaang pag-atake ng dambuhalang rebulto kaya siya naman ay nagpasalamat sa kanya. Pagkalipas ng ilang sandali ay makikita naman natin ang paglitaw ng naputol na espada ng rebulto sa tubig at kasabay nito ay ang pagliliwanag ng kanyang mga mata. Nang bigla namang itinusok ni Kiri ang kanyang espada at kaagad na ginamit ang kanyang skill na siyang nagpayelo sa tubig at lahat ng bagay na nasa paligid, na siya namang agad na naabot ang halimaw kaya napigil ang paggalaw nito. Habang hawak-hawak ni Kiri ang kanyang espada ay pasigaw naman itong nasabi na hindi importante na ito ay kanilang masira, ito ay dahil kinakailangan nila ang kanyang mana core para magawa nilang mabuksan ang kisame kaya kinakailangan nila itong mapigilan. Agad namang sinunod ni Miner ang kanyang mga sinabi kaya habang siya ay nagsaslide sa pader ay agad niya naman itong pinaulanan ng bala ngunit nagawa naman ng halimaw na maharang ito gamit ng kanyang malaking braso. Habang ito ay nangyayari ay makikita naman natin si Debo na tumatakbo sa pader sa likuran ng rebulto. Kung saan pagkalipas ng ilang sandali ay agad siyang tumalon pababa para agad na mahiwa ang ulo ng halimaw. Labis naman ang tuwa niya sa kanyang nagawa dahil makukuha na nila ang kanilang kinakailangang mana stone para sila ay makalabas. Habang pinapaulanan nila ito ng kani-kanilang malalakas na pag-atake sa kanyang katawan ay labis naman ang kanilang pag-iingat dahil kinakailangan nilang mahanap ang mana core sa loob nito at masigurado na ito ay hindi masisira. Nang bigla naman na muling lumiwanag ang mata ng rebultong halimaw. Kasabay nito ay ang labis na pagkabahala ni Debo dahil sa biglang pagkaipit ng kanyang paa.
Hindi naman siya makapaniwala na nagawa ng halimaw na makapag-regenerate sa ganitong sitwasyon at naunawaan niya na siya ay nasa panganib sa ganitong kalagayan. Nang bigla namang nabaling ang atensyon ng dambuhalang halimaw papunta sa kanya, kaya habang napapalibutan ang kamay nito ng malakas na aura ay kaagad naman itong sinubukan na dakpin si Dibo. Wala namang may nagawa si Dibo kundi ang mapakagat na lamang sa kanyang ngipin sa pagkainis dahil hindi nito magawang makaalis dahil sa napakahigpit na pagkakaipit ng kanyang paa. Dahil sa paparating na kamay papunta kay Dibo ay napasigaw naman si Kiri ng napakalakas ng kanyang pangalan sa pag-aalala. Subalit nang makalingon si Dibo ay bigla na lang nanlaki ang kanyang mga mata sa kanyang nakikita. Ito ay dahil bago siya maabot ng malaking kamay ng kanilang kalaban ay bigla na lang itong natigil ng isang kulay dilaw na barrier na tinatawag na Holy Magic Shell. Nang muling makalingon si Dibo ay napansin naman nito ang isang pamilyar na mukha. Ito ay dahil ang sumagip sa kanya at bigla na lang sumulpot ay walang iba kundi si Ralph na may malaking ngiti na pabirong nagsasabi na matagal niyang hindi nakita ang kanyang anak. Hindi naman nagawang tumagal ng barrier sa lakas ng halimaw kaya agad lang na binuhat ni Ralph si Dibo papalayo sa kanilang kalaban. Hindi naman napigilan ni Dibo ang kanyang pagkainis sa kanya kaya siya ay kanyang tinawag na isang traidor. Subalit may malaking ngiti lang siyang pinagsabihan ni Ralph na hindi siya dapat magsalita ng ganito sa kanyang ama. Nang may bigla naman tayong makikitang anino sa loob ng tubig na bigla na lang sumulpot sa kanilang itaas. Kasunod nito ay ang biglang pagliliwanag ng nag-aapoy na staff, kung saan makikita natin ang pagpapalabas nito ng napakalakas niyang skill na kaagad namang tumama sa likuran ng dambuhalang rebulto. Agad namang napansin ng dalawang babae na ito ay mga fire arrow kaya dali-dali silang umatras papalayo para hindi madamay dito. Sa tubig na nasa itaas ay mayroon namang biglang lumabas na dalawang anino na nakasakay sa isang ulap. Ito ay si Piro at ang ating bida na si El habang suot ang kanyang penetration monocle at hawak ang kanyang nag-aapoy na staff, kaya napasabi naman si Dibo na alam niya na nabubuhay ang kanyang boss. Pasigaw naman itong dagdag na huwag nilang sirain ang mana stone ng halimaw dahil ito ay kanilang gagamitin para makalabas. Kaya hindi naman nag-alinlangan si El na gamitin ang kanyang suot na penetration monocle, na siya namang nagbigay sa kanya ng impormasyon ng daloy ng mana ng halimaw at kung nasaan ang lokasyon ng kinaroroonan ng kanyang mana stone sa kanyang katawan. Habang ipinapalabas ang kanyang kapangyarihan na telekinesis sa kanyang kamay ay nasabi naman nito kay Dibo na siya ay humawak ng mahigpit, kung saan bigla na lang napalibutan ng kulay asul na aura ang kanyang hawak na sandatang palakol. Kasunod naman nito ay ang paghila nito ni El gamit ng kanyang telekinesis kaya nagtaka naman siya kung bakit ito gumagalaw ng kusa.
Dali-dali namang hinila ni El si Dibo papunta sa kinaroroonan ng halimaw gamit ng kanyang sandata, subalit sinubukan naman silang pigilan ng halimaw sa pag-angat nito ng kanyang mga kamay para dakpin ang nakasakay sa kanyang sandata na si Dibo. Dahil napapansin ni Miner ang kanilang pinaplano ay napasabi naman siya ng may malaking tuwa sa kanyang mukha na ito ay mabuti. Nagulat naman si Dibo dahil ang kamay ng halimaw ay bigla na lang pinaulanan ni Miner at ni Kiri ng kanilang mga skill para hindi siya nito magawang maabot. Kasunod nito ay ang kanilang sabay na pagsigaw sa kanya na siya ay magpatuloy. Dahil dito ay may ngiti naman itong natanong kung siya ba ngayon ang pangunahing karakter sa pagkakataong ito. Agad niya namang nilagyan ng kapangyarihan ang kanyang palakol. At habang ito ay kanyang inaangat ay may malaking ngiti nitong nasabi na iwan na lang nila ito sa kanya. Kung saan nang siya ay makalapit ay kaagad naman itong hinampas ang kanilang kalaban gamit ng kanyang nagliliwanag na sandata, kung saan makikita natin ang paggamit nito ng kanyang skill na tinatawag na Slash Blast. Ang ginawa nitong pag-atake ay naglikha naman ng isang malaking butas sa katawan ng malaking rebulto kaya nagawa nitong mahanap ang mana stone na nagpapabuhay sa halimaw. Hindi naman siya nagdalawang isip na pumasok para kunin itong bagay, subalit nang siya ay makapasok sa loob ay bigla namang sumara ang butas kaya siya ay nagawang makulong dito. Agad namang bumalik sa dati ang rebulto at parang wala lang may nangyari kahit na nasalo nito ang mga malalakas na skill. Bigla namang napangiti si Ralph at pabirong natanong kung ano ang lasa ng kanyang anak. Makikita naman natin ang kanyang biglang pagsulpot sa ere sa harapan ng halimaw habang nakabaliktad at angat-angat ang kanyang kamao, kung saan habang siya ay nagpapalabas ng kanyang pag-atake ay nasabi nito na kung tapos na niya itong kainin ay kaagad niya itong iluwa. Nagawa naman itong masuntok ang rebulto ng napakalakas sa kanyang katawan, na bigla namang unti-unting nabiyak dahil sa lakas nito. Dahil sa ginawa nitong pag-atake ay naglikha naman ito ng isang malaking malambot na lugar sa kanyang katawan, kaya pagkalipas ng ilang sandali ay makikita natin ang biglang paglabas dito ni Dibo habang napapalibutan ng kanyang aura. Kasabay nito ay nagawa naman nitong makuha ang mana stone kaya makikita natin na hawak-hawak niya ito ngayon sa kanyang kamay habang nagsasabi na nagawa na nilang masolusyonan ang kanilang isang problema. Nang siya ay magawang makalapag sa lupa ay ang pagkawala naman ng enerhiya ng dambuhalang rebulto, na siyang naging dahilan ng pagkakawala nito sa kanyang balanse, kung saan ang ito ay matumba ay tuluyan na lang itong nahulog pababa sa tubig ng dungeon. Pagkalipas ng ilang minuto ay makikita naman natin ang pag-ahon ni Piro sa tubig. Nang siya ay tuluyang makaahon ay nasabi nito na ito ay hindi maganda dahil ang tubig sa ibaba ng dungeon na kanilang kinaroroonan ay unti-unting napupuno, na pinasang-ayunan naman ni Miner dahil pansin niya na maaabot na nila ang kisame. Pinagsabihan naman sila ni Dibo na huwag mag-alala at kumapit lang ng kaunti, ito ay dahil malapit na siyang makabalik.
Lumipat naman tayo sa ibaba ng tubig, kung saan may makikita tayong anino ng isang tao na mabilis na lumalangoy sa paligid. Ito ay si El habang hawak-hawak ang nakuha nilang mana stone ng halimaw at mayroong barrier ang kanyang ulo gamit ng kanyang skill na room para magawa nitong makahinga sa tubig. Habang siya ay nagpapatuloy pababa ay naisip naman nito na pansin niya na hindi nahihigit sa tatlong minuto ang natitira bago silang lahat na malunod kaya sana ay hindi pa siya huli. Napansin din nito na ang aparato ay nagawa ng maayos kaya magagawa nitong agad na mabuksan ang kisame sa oras na ito ay makatanggap ng kuryente. Dahil alam niya na wala na siyang oras para mag-isip ay kaagad niya namang ginamit ang kanyang item na penetration monocle para malaman niya ang pinakamaikling ruta dito. Nang ito ay kanyang ginamit ay kaagad niya namang nakita ang daanan patungo sa paglalagyan ng bagay na kanilang nakuha, kaya siya ay agad namang nagpatuloy sa paglangoy papunta dito. Pagkalipas ng ilan pang minuto ay pumunta naman tayo kay Ralph habang siya ay nababahalang nagsasabi na malapit nang maabot ng tubig ang kisame kaya ihanda nilang lahat ang kanilang mga hininga. Agad naman ang mga ito na nagbilang sa tatlo, kung saan makikita natin ang paghigop nila ng maraming hangin at kasunod nito ay ang kanilang sabay na pagbalik sa ilalim ng tubig habang pinipigilan ang kanilang mga hininga. Lumipat naman tayo pabalik kay El habang siya ay nag-iisip na kung siya ay magpapatuloy ay magiging huli na ang lahat dahil aabutin ng hindi bababa sa limang minuto kung siya ay magpapatuloy sa lagusan, kaya bigla siyang napahinto sa isang pader at may naisip na isang solusyon para mas mapabilis ang kanyang paglalakbay. Habang kaharap nito ang isang pader na siyang naghahati sa kanyang pupuntahan ay naisip naman nito na kailangan niyang gumawa ng kanyang sariling daanan. Habang napapansin nito ang paglalagyan ng energy room sa kabilang silid, agad naman itong ginamit ang isa niyang singsing. Kasabay ng paggamit niya ng kanyang penetration monocle ay ang biglang paglipat niya ng kanyang skill na room sa kanyang kamay para maalis ang tubig sa paligid nito habang nag-iisip na siya ay mayroong isang pagkakataon lamang para dito. Pagkatapos nitong malagay ang kanyang kamay sa loob ng barrier at maalis ang mga tubig ay ang kanyang paggamit ng kanyang bracelet para magpalabas ng apoy. Kung saan ginamit nito ang kanyang malakas na skill na tinatawag na Flame Orb, na siyang nagawa namang maabot ang pader at masira. Dahil sa lakas nito ay makikita natin ang pagtilapo ng mga bato sa paligid ng tubig, na siyang naglikha ng isang malaking lagusan papunta sa silid na kinaroroonan ng paglalagyan ng mana stone. Hindi naman nag-aksaya pa ng oras si El at kaagad na pinalibutan ang bagay na kanyang hawak gamit ng kanyang telekinesis, na siyang agad niya namang itinapon ng napakalakas papunta sa malaking aparato na nasa loob ng silid. Maya't maya pa ay nagawa niya naman itong malagay sa matalim na bagay, na siyang nagkaroon ng reaksyon ng ito ay tumusok sa aparato, kung saan ito ay bigla na lang nabiyak at nagpalabas ng malaking liwanag, na siya namang naglikha ng malaking pagsabog ng enerhiya sa paligid. Nagawa namang masilayan ni El ang mabilis na pagdaloy ng enerhiya papunta sa kabilang matalim na dulo ng aparato. Kung saan ang ito ay tuluyang maabot ang kabilang dulo ay ang agad nitong pagliliwanag.
Nang bigla namang itong nagpalabas ng enerhiya sa buong paligid, na siyang makikita natin na mabilis na dumaloy sa iba't ibang direksyon. Nang maabot nito ang aparato na inayos nila ni Piro ay kaagad naman itong lumiwanag. Kasabay nito ay ang bigla ding pagtakbo ng mga makina, kung saan pagkalipas ng ilang sandali habang pinipigilan ni Piro at Miner ang kanilang hininga sa ilalim ng tubig ay napansin nila ang unti-unting pagliliwanag sa kanilang itaas. Ang kaganapang ito ay dahil naman sa biglang pagbukas ng kisame, nagbibigay pahiwatig na tuluyang nagawa ni El na maibalik ang Mana Stone para magawa silang mailigtas sa pagkalunod. Dahil dito, ang grupo ay dali-dali namang lumabas sa tubig para makakuha ng hangin at muling makahinga. Habang labis na hinihingal si Kiri sa itaas ay napasabi naman si Dibo na inaakala niya na siya ay mamamatay na dito, at dagdag pa nito na siya ay sawa na at napapagod na sa lugar na ito. Maya't maya pa ng kaunti ay makikita naman natin ang pag-ahon ng grupo sa isang silid kung saan mayroong isang malaking rebulto na nakatayo sa gilid. Kaya nag-aalala na natanong ni Miner kung ang bagay ba na ito ay gagalaw, na sinagot naman ni Piro na hindi niya alam kung mayroon bang makina na ganoon. Bigla namang napalingon si Dibo dahil pansin nito na wala pa din ang kanyang boss na si El. Sinubukan naman nila itong antayin ng ilang minuto ngunit ang tubig ay patuloy lang na nananatili. Kaya lumipat naman tayo sa ilalim ng dungeon habang makikita natin si El na nagpapatuloy sa paglangoy para kaagad na makaahon pabalik sa itaas. Nagawa naman itong makita ang liwanag sa dulo ng isang lagusan, kung saan pagkalipas ng ilang sandali ay nagawa niyang makalabas dito. Gayunpaman ay hindi naman siya umabot dahil bigla na lang siyang naubusan ng hangin habang pabalik sa itaas. Wala naman siyang may nagawa kundi ang mapaangat na lang ng kanyang kamay habang nakikita ang liwanag sa dulo. Unti-unti namang nawala ang kanyang malay at siya ay napasara na lang ng kanyang mga mata, kung saan nagpatuloy lang ang kanyang pagkahulog habang nalulunod sa ibaba ng dungeon. Nang bigla namang sumulpot si Miner sa kanyang kinaroroonan sa ilalim ng tubig at sinubukan siyang abutin. Kung saan ang siya ay kanyang maabot ay agad nitong hinawakan ang kanyang pisngi. Kaagad naman itong hinawakan ng mahigpit si El sa kanyang ulo at para siya ay mabigyan ng hangin ay ang kanyang paghalik sa kanyang labi. Bigla namang lumipat ang eksena sa isang babaeng nagtatanong kung sigurado ba siyang hindi niya muling pinipilit ng sobra ang kanyang sarili, na labis namang ikinabigla ni El kaya nanlaki ang kanyang mga mata nang siya ay magising. Pansin naman nito na siya ay napapalibutan ng apat na katao, kung saan habang siya ay nakaupo sa lupa ay pansin nito ang kanyang apat na mga kasamahan sa kanyang dating buhay. Bigla namang nagsabi ang isang babae sa kanya na pwede naman siyang magpahinga kung masyado na siyang nahihirapan. Habang nasabi naman ng isang babae niyang kasamahan na huwag nitong pilitin ng sobra ang kanyang sarili sabay bati sa kanya na mabuti ang kanyang ginawa.
Napaisip naman si El na ito ay ang kanyang alaala sa nakaraan, kung saan napangiti siya dahil naaalala nito ang kanyang mismong sinabi noon. Kanya namang nasabi ng mayroong napakalaki at tunay na tuwa sa kanyang mukha na siya ay maayos lang dahil siya ay gumawa ng pangako ng kasama sila. Bumalik naman tayo sa kasalukuyan habang makikita natin ang grupo na nagtipon sa ibabaw ng tubig sa loob ng dungeon. Nang bigla namang nagising si El, kung saan kasabay nito ay ang kanyang pag-ubo ng kanyang nainom na mga tubig sa kanyang pagkakalunod. Agad niya namang natanong kung ano ang nangyari at kung siya ba ay kanilang iniligtas. Kaya habang may malaking tuwa ang grupo, nasabi ni Debo na ito ay mabuti dahil siya ay nag-alala sa kanya dahil ang tagal nitong magising. Tiningnan naman ni El ang kanyang sarili at nasabi na mukhang wala namang problema sa kanyang katawan, kaya may pagmamalaking nasabi ni Ralph na itong lahat ay dahil sa kanyang healing skill. Nang bigla namang naagaw ang atensyon nito papunta kay Miner at natanong sa kanya kung ano ang problema. Ito ay dahil pansin nito ngayon na hindi nito magawang matingnan si El sa kanyang mga mata, kaya habang namumula ang mukha nito ay sinagot niya na lang ito na ito ay wala.